Hello guys! Magandang araw. So, ngayong araw nga ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-loan sa Lazada. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakakasubscribe, please subscribe my channel and click the notification bell para updated ka sa mga video na ina-upload natin. At eto nga, kung ikaw ay nahihirapan manghiram ng pera sa mga kaibigan or kamag-anak, so meron tayong pwedeng uh, mautangan sa mga ganong pagkakataon. Or kung gusto mo ng puhunan sa negosyo, um, ayan, malaking tulong ito sa iyo. At para sa iyo ang video ito. Siyempre, dapat meron kang Lazada application. Or kung wala pa, dapat ka nang mag-download. Pag nasa Lazada app ka na, punta ka sa iyong account. And then, scroll up mo lang at hanapin mo lang yung Fast Cash. At kapag nakita mo na, pindutin mo lang yan. Ayan, nasa Lazada wallet mo makikita ang Fast Cash. Pagpindot mo sa Fast Cash, at ito yung makikita mo. I-check mo lang yung uh, agreement and then uh, pindutin mo yung Activate Now. Ito naman yung lalabas dyan. Step one, verification ng iyong cellphone number. Step two, uh, picture ng iyong valid I D. Step three, ang iyong selfie. Step four, hihingin lang nila yung ibang mga details mo, gaya ng pangalan mo, lugar kung saan ka nakatira, kung anong trabaho mo at kung saan ka nagtatrabaho, kung ano ang landmark ng tinitirhan mo. Ayan, napakadali lang, di ba? Susundan mo lang at ibibigay mo lang sa kanila kung anong hinihingi nila. And then, kapag may nakita kayong submit, i-press nyo yung submit kung kumpleto na, hindi naman yun magsasubmit kung kulang yung mga information or details na mga nilalagay mo. Dapat parehas ang mga details na inilagay mo dyan, uh, kaparehas sa valid I D mo. Once na mai-submit mo na, maghihintay ka lang ng forty-eight hours para i-review nila yung application mo. And then, uh, i-email ka naman nila kung approve ba or disapprove yung application mo. Pero sa akin, para mga dalawang minuto lang, nag-send na sila ng email at approve agad yung aking application. Binigyan nila ako ng fifteen thousand sa aking first loan. O diba, malaking tulong ito at pwede na rin pang start ng negosyo. So, inutang ko ito for twelve months and then, uh, one thousand eight hundred plus ang aking magiging monthly. Nag-interest lang sila ng four point one percent.
Nga pala, ang ilalagay mong purpose ng pag-activate ng uh, loan mo dito sa Fast Cash ay for loan para mas malaki ang i-offer nila sa iyo. So, ang pasok ng perang ito ay sa iyong Lazada wallet. At from Lazada wallet, pwede mo itong withdrawin papunta naman sa GCash mo. O, diba, napakabilis lang. So, hanggang dito na lang. Thank you for watching. Sana ay nakatulong sa inyo ang video ito.